Ayan, welcome back to Teacher Dex T V. So narito na naman po tayo sa ating manukan and Teacher Dex T V presents. Ito na yung ating manok na tumatawa. Yun. So love trip muna tayo. So walang kagana-gana si yung ating manok na ayam ketawa ngayon. Masyadong masipag tumilaok, ayan. Pero hindi pa yan ganado kasi maririnig talaga ninyo yung tawa na yun, yung parang nakakatawa kapag may nakikita yung, yung mga gumagalang mga inahin. Ayan, so bisitahin muna natin yung ating mga manok na tumatawa. So yan, yung rooster natin. And then yung hen na yung naglilimlim. So yung hen na natin, crowing hen din yan. Tumitilaok din yan. Hindi nga lang kasing haba nung ating rooster kung tumilaok. So yung rooster natin, uh, obviously, narinig naman ninyo yung tawa talaga niya, di ba? Yung tilaok niya parang tumatawa. Pero may mas mahaba pa dyan na tilaok. Ayan. Yung tilaok ng ating manok eh, kumbaga hindi masyadong mahaba pero maganda naman kasi parang tumatawa talaga gaya pag naririnig natin. Ayan. So ayan yung ating isa pang hen. So ang palatandaan na ayam ketawa yan, galing yan sa Tanay kay Boss Randel. And then ayon dun sa nakausap ko eh, from Mindoro pa galing yung uh, lahi ng ating ayam ketawa. Kasi originally from ano talaga yung mga ayam ketawa, from Indonesia. So may mga uh, nag-import ng ganyan. Yung iba uh, nag-import ng egg, then pinapisa. Sa mga island born na yan dito sa Philippines. Galing fa, uh, galing from Indonesia. Ayan. So yung distinct characteristic ng ating ketawa yan, kita ninyo yung sa likod ng ulo niya, nakataas yung nakataas yung balahibo, even yung mga hen. And mula dyan makikita natin yung mga sisiw. So yung manok na tumatawa, madali bang alagaan? Ang sagot eh, oo. Kasi hahagisan mo lang din ng pakain eh, ng patuka eh. Hahagisan mo lang ng patuka pagka ay malalaki ng ganyan. And then, okay na yun. Less maintenance na yan. Or low maintenance na yan. Kasi, ang painom naman yan, pag malaki ng ganyan, tubig na lang. So, pag maliliit pa, syempre, iniingatan natin yung pundasyon. Talagang kailangan natin ng uh, maayos na patuka at pagkain nila. And then, vitamins para dun sa kanilang uh, inumin.
Higit pa dyan, meron pa rin tayong deworming uh, program para dyan sa ating mga sisiw. And then pag malaki na, okay na yun. Bihira na natin yung i-deworm. Kasi uh, malaki na nga. Kumbaga yung paglaki nila parang ano lang din, parang native chicken lang din. Kaya nga sabi ko sa inyo, ihagisan mo lang ng patuka, okay na yan. Ayan, so masipag tumilawak. So meron tayo diyang ma, ah, medyo marami-raming papisa natin ngayon kasi yun nga, nagdagdag tayo ng puwersa. So meron tayo dyang dalawang hen, yung kasama ng ating rooster, and then may dalawa pa tayong panibagong hen na uh, dagdag puwersa natin. So yung unang papisa natin ay seven lang. Ayan, and then yung isa, yung pangalawang papisa natin galing dun sa dalawang hen ay siyam naman. So total natin sixteen. sixteen piraso na ayam ketawa. Ayan. So iniintay natin maka three months man lang para marinig natin yung tilaok nila. So ina-expect din natin may mga long crower dyan kasi uh, pag nakikita ko yung mga pinagmula nung, nung ating manok eh may mga long crower din naman. Hindi naman ibig sabihin pagka ang tilaok na yan eh ganun, uh, ganun eh ang mga anak eh uh, hanggang ganun lang din. Minsan may mas mahaba pa. Yung mga isang halos umaabot talaga ng isang minuto ang pagtilaok, ano. So hindi rin naman ibig sabihin na pag ganun ang tilaok ng rooster o ng breeder na o materialis na pinagpares mo eh ganun din kahaba. Minsan talaga may yung ganyan lang ang tawa. But uh, yung isang bagay na sigurado dyan eh talagang maririnig mo na halos parang tumatawa talaga, parang uh, tumatawa talaga yung tilaok nila. Ayan. So iniintay lang natin na mag three months yung ating mga sisiw and then makikita natin dun yung uh, kung may long crower or may ordinary lang na tilaok. Ayan. So syempre madidi- yung madidistinguish mo naman yung ano niyan, yung pagkakaiba nila dun sa mga ordinary na manok. Pag narinig niyo yung mga manok eh, sandali lang talaga. Unlike dyan sa ketawa, talagang maririnig niyo na ganyan talaga. Ayan, so nakakulong lamang dyan, hagisan natin ng pakain, lagyan natin ng inumin pag malaki na. Siyempre pag breeder na, wala nang halo yun na ano na, na, na vitamins sa kanilang inumin. Basta tubig na lang and then feeds, okay na yan. Minsan nilalagyan natin ng malunggay or uh, ipil-ipil, dahon ng ipil-ipil para tumuka rin sila. Ayan, para hindi naman magsawa dun sa, sa feeds natin. Ayan, so yung sisiw, lalagyan pa natin yan ng, ano, ng N C D Lasota para uh, vaccinated ang ating sisiw. Matibay sa matibay sa ano sa mga sakit, di ba?
And then, syempre, yun nga, sa pag-aalaga naman ng sisiw, lagi nating uh, binibigyan ng magandang uri ng pagkain. So, syempre, branded ng ipapatuka natin, di ba? So, branded yung chick booster na kulay blue. Ayan, alam na yun ng mga magmamanok, yung tatak niyan. And then, yung kulay pula na inumin, alam na alam din yun ng mga magmamanok. Ayan. Sa comment section, ilalagay na lang natin kung anong brand ng ating mga ginagamit na, ano, na vitamins and then patuka para mabilis lumaki ang ating mga alagang uh, sisiw. So yun lang muna ang ating mga inalagaan ngayon kasi uh, lumebel tayo dun sa, sa fancy chickens muna. So prior to that, inaalagaan natin ay kabir, kaya lamang medyo maliit ang ating kulungan eh. Kaya ayam ketawa na lang muna. Ayan. So yan yung apat na ayam ketawa naman na nilimliman ng uh, isang asil. Ayan, asil yata yung anong yan, yung inahin na yan kasi bantangkad na malaki ng katawan. So pinalimliman natin dahil uh, aapat eh. Aapat tapos hindi pa lumimlim yung isang hen kasi nga hindi maayos yung ating kulungan. Pero ngayon inayos na natin. So bibisitahin uli natin mamaya yung tatlong kaing or paitlugan. So mahalaga na maayos ang paitlugan dahil uh, kung hindi maganda yan, hindi talaga itlogan, ano. Hindi masasanay yung mga manok natin na umitlog dyan. So naglilimlim ba ang mga ketawa? Yes, naglilimlim yan. Karaniwan, yung iba nga lang parang na uh, napapatagal. Ayan. So yung una, naglilimlim, pangalawa hindi naglimlim. So mas mahalaga may backup tayo na na hen incubator. So yung mga native na manok natin na nadiyan, dalawa. Yun ang backup natin. Kung sakaling ayaw nila maglimlim, edi subo lang natin dun sa, sa naglilimlim na Tagalog or native. And then yan, isa pa nga yung asil na yan. Uh, sa pinsan ko yan, kay Katian Robinson Discutido. Ayan, shout out sa ating uh, shout out sa ating uh, uh, pinsan kay Katian. Nasa kabila lang ang manukan niya. Ayan, kabilang kabila lang dyan sa may kanan. So pinapisa natin. And then yun na nga, napisa nga yung apat. So sa kanya yung dalawa dyan, sa akin yung dalawa. Ayan, binibilang na natin na tigda dalawa kasi bihira mamatay yan kasi mga malalakas nga din ang mga sisiw ng ketawa sa malalakas din na resistensya niya. So lalo pagkasama ng inahin na ganyan, talagang pag nagkaykay yung inahin, natitraining na rin sila. So yung sixteen natin, wala pa namamatay dun maski isa. So namatayan lamang yan dahil nung hindi makalabas dun sa uh, sa egg or napisa. And then yung isa pa nga, iniwanan ng inahin dahil tumalon. Ayan.
Ito yung ating dalawa na dagdag puwersa. Ayan, crowing hen din yan. So tumitila ako din ng dalawang talisayin na yan o talisayin. So nilagay muna natin dyan, kinukondisyon natin kasi ibababad na rin natin. Pag namisa na yung isa, yung itim, ibababad na rin natin ito sa rooster para makapagparami tayo ng alaga nating ayam ketawa. Ayan, so sa likod bahay natin yan, sa likod bahay lang natin yan. So meron tayong dalawang kwarto na uh, breeding pen. So isa para sa ayam ketawa at isa para sa Texas. Ayan, ayan yung itlog ng native natin. Diyan umiitlog yan sa, sa lupa lang. Hinahayaan naman natin, inaalaw natin kasi tag-araw naman eh. Ayan, so pero next time ayusin natin yan. Dito yung pinakamatanda nating uh, native, diyan umiitlog sa kaing. Ayan. So tingnan natin yung mga sisiw natin. So ito yung isa nang nang-aaway kaya na-separate muna natin. And then yung ayan, yan yung ating mga chicks. Ayan, so sa tingin natin eh, sa ating pagtingin, tinitingnan natin isa-isa. Ayan, masisigla sila. Parang bihira kung makita yung malungkot dyan or matamlay. Kasi nga tag-araw, napakainit. Ayan, bang-ilap pati niyan. So isa sa mga katangian ng ayam ketawa, bang-ilap. Nakakaasar nga minsan pagka yung ano, since napakaiingay din yung kumutak. Talagang paghuhulihin mo napakahirap. Minsan eh talagang naliliparan. So iingatan lamang ninyo pagka mag-aalaga kayo ng ketawa, iingatan ninyo makatakas kasi ang hirap niyang hulihin para yung mga labuyo, para mga native na manok talaga. Ayan, so meron tayo diyang uh, walo, parang fifty fifty, ayan o. Walong male at saka walong female na ayam ketawa. So wala pa namang month old yan. Inintay lang natin mag month old para makita nga natin ang mga sure na lalaking manok at saka yung mga babae. So pag separate natin yan, then ikukulong natin sa maayos na na tigi-tigisa talaga sila para makita natin yung pagtilakok nila ng maayos. So since tag-init nga, ayan, meron tayong babad ng inumin na may vitamins. Ayan, so hanggang dito na lang muna kwentuhan natin. So gagawa tayo ng ibang, ibang video sa susunod para naman sa uh, ibang topic natin tungkol sa ayam ketawa. So hanggang dito na lang muna tayo mga kamanok. Till next time at uh, paalam muna sa inyo.